Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So ako nga pala si Maan ng BetsyKalbs. Nagbibigay kami ng tips at personal experience dito sa aming sari-sari store. So guys, napansin nyo ba na sobrang taas ng bigas? Grabe guys! Alam mo yung araw-araw o linggo-linggong tumataas? Yung nakakainis na kasi talagang grabe, hindi lang 100 o 200. Dito kasi sa amin, 300 per sako ang tinataas ng bigas. Nung nakaraan lang is ang pinakamababa namin is 49. So ngayon ang pinakamababa namin is 53 na. Sa kagustuhan kong ibigay ng mas mababa, dati nilaban ko na kahit magkano lang yung maano sa akin. Pero talaga guys, hindi na talaga kayang ibigay ng sobrang mura o yung sobrang baba pa sa 50. Kasi yun ay magiging puhunan mo na. Ang taas ng puhunan ng bigas guys at hindi pa masyadong maganda. Pero syempre, kailangan talaga sa panahon ngayon is may ipon ka. May naitatabi ka. Kasi ang nangyayari ngayon is mamumuhunan tayo sa bigas. So, pag namuhunan ka tapos makukuha mo na yung tubo nun, sa susunod na pag-order mo is tumaas na naman, mag-aabono ka na naman. So, gano'n na nangyayari guys. So, hindi pa nagiging stable yung presyo ng bigas talaga, kaya kailangan may pang-abono ka. Dahil hindi lang nga 100 ang tinataas. Minsan 300 up to 300 per sako. Opo, dito nangyayari yan sa amin. Ang bigas na namin is 53, 55, 57, 58, 59. So, yun ang mga presyo guys. At ang nakakalungkot lang kasi yung iba is kalahati na lang yung binibili. Yung mga sakto lang din naman talaga yung kinikita. So, nag-aantay tayo ng medyo maging mababa yung bigas at sana nga is bumaba. Pero ganun pa rin naman siya, fast moving pa rin naman siya at hindi talaga siya pwedeng mawala dito sa tindahan. Kaya hanggat maaari is nilalaban natin yung bigas. Yun na nga lang ang ano natin is maging okay na yung presyo para kahit papaano is makabawi-bawi tayo. So, ngayon nga guys, ang mga tao is masyadong nag-spread out sila para makahanap ng murang bigas. Pero nung nakaraan is ako mismo ang pumunta ng palengke kasi nga sabi is nasa 50 pataas na ang bigas. Ay, sabi na ni mama eh, di ikaw ang pumunta para makita mo. Binisita ko talaga yung palengke guys at yun na nga yung nakita ko. Ito yung mga presyuhan ngayon doon. Grabe. So, 'di ba, kawawa yung mga sakto lang din yung mga kinikita. So guys, sa bigas, kung gusto mong mag ano ng bigas, ito yung supplier namin, legit yan, bibigay ko sa inyo para makaano rin kayo. Around ano lang pala sila guys, around Rizal area or Marikina, kasi taga Marikina sila guys. Hindi na nila kaya yung masyadong malayo, lalo na ang taas ng bigas at ang taas ng gasolina. So mga Rizal area lang sila, Marikina, yan, madadaanan nila kayo. So legit yan guys, yung supplier namin na yan, talagang ilang taon na kami sa kanila. At madaling kausap yung may-ari. Mag-text, mag-chat lang kayo sa FB page nila. So, ayun guys. Grabe talaga, nakakaloka. Alam mo ilang ano na talaga umaano yung bigas, parang gusto ko nang bitawan pero hindi talaga pwede kasi talaga marami din umaasang mga ano dito, mga mamimili na dito talaga sila bumibili ng bigas. Kaya kahit papano, kahit maliit lang yung tubo, is talagang inaano natin, ibinibigay natin sa kanila para okay lang naman na maliit yung tubo basta mabilis umikot yung pera. So, yun lang muna guys. Shinare ko lang sa inyo yung experience ko dito sa bigas dahil sobrang taas. Grabe talaga. Pero guys, ito, maging ano kayo maging aware kayo kasi minsan akala mo nakamura ka. Meron kaming customer dito, i-share ko lang din bago tayo mag-ano. May customer dito na bumili siya ng bigas. Talaga, literal na bumili siya ng bigas. Doon sa, dito lang din sa may kalapit namin. Tapos, ang ginawa niya, <laughs> tignan mo guys ha, pero sa amin wala lang yun ha, tinimbang niya sa timbangan namin. Kasi mas mura doon. 50 ang bigas doon. So, ang paliwanag naman niya sa amin na, syempre mura nga naman yung hinahanap nila. Ang sagot ko naman, okay lang yun te, kahit saan kayo bumili. Kasi hindi naman namin kayang ibigay yung presyong gusto nyo. Nung tinimbang niya dito sa timbangan namin, is kulang. So, 'di ba, nagbayad ka ng mura, pero binawasan naman nila yung timbang mo. So, wala rin, parang nadaya lang din sila. Unlike dito sa amin na talagang na andyan talaga sa pagmumukha mo yung timbangan at minsan nga may pasobra pang onte. Tas talagang, oh ayan te, sakto, ganyan. Nakikita talaga nila. So, kahit mas mahal ng onti yung bigas namin at mas maganda naman talaga kaysa dun sa ano. Pero wala akong magagawa kasi choice nila yun at yun lang din naman ang salaping meron sila. So pag tinimbang dito sa amin is sakto sa timbang. So walang daya yan, walang ano yan, sakto talaga sa timbang guys. Kahit anong presyo namin dyan is sakto sa timbang yung makukuha mo. Yun lang talaga ang inaano namin sa customer. Maging mapanuri kayo guys, lalo na sa mga timbangan kasi usually yung mga timbangan is hindi pinapakita. Minsan nakaganon yan, nakaharap sa kanila or nasa loob. Oh, wait lang. Kaya yun mga bay, ano, check nyo yung mga timbangan na. Check nyo, wag ka din kayo magtiwala kasi akala nyo nakamura kayo, di nyo alam na bawasan pa yung ano nyo, yung binibili nyo. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood. So, sana wish ko lang na bumalik na tayo sa dating presyo ng bigas. Wala naman akong ibang inaano. It's okay lang din naman yun na mag-share tayo ng ating mga saloobin. Wala naman tayong ano kung ano man yung sinasabi nila na pagtaas-pagtaas. Basta, yun lang guys. Makulit lang ako. So, bye-bye! Thank you!